Hinihinalang biktima ng salvage, natagpuan sa isang bangin sa Balayan, Batangas. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Natagpuan ang bangkay ng hindi pa nakikilalang lalaki na itinapon ng may sampung metrong lalim ng bangin sa Barangay Tanggoy, Balayan, Batangas. Ayon sa mga rumispondeng pulis, nakasilid sa loob ng isang sako ang biktima at nasa advanced stage na ng decomposition. Napansin ng concerned citizen na nakakita sa bangkay na may nakausling paa sa sako kaya agad itong inireport sa himpilan ng pulis. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis sa biktima, nakasuot ito ng itim na short at sando at may tattoo sa kanan at kaliwang braso. Napansin din nga may ilang saksak sa katawan ang bangkay. Hinala ng mga otoridad, posibleng itinapon sa lugar ang biktima. Samantala, patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa natagpuang labi sa lugar. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.